Hello guys! Welcome back to my channel. Kamusta kayong lahat dyan sa mga subscriber ko? For today's video guys, may lima akong video na isi-share sa inyo na bawal i-upload kay Facebook. So ano-anong mga video na to guys? So panoorin mong video na to, tapusin mo. Kung isa kang content creator, para sa iyo ang video na to. So tara guys, let's go! So yun na guys, balik na tayo sa ating channel, no? So ang limang video na bawal i-upload kay Facebook ay ito na guys, tuturo ko na sa inyo. Number one, static videos. Ano ibig sabihin ng static videos? Static videos, content that contains one static image and little to no motion. Sample, ito yung photos natin guys na ginawa nila ng text tsaka music background. And then, hindi siya gumagalaw, ginawa niyo yung reels. So bawal yun kay Facebook. So ito yung sample nito guys ng static videos, no? Yan. Panoorin nyo. Yan yung sample. So bawal yan kay Facebook, wag na wag nyo gawin yan at i-upload kasi magkakaroon kayo ng violation. So proceed tayo sa number two. Ano ba yung number two? Ito yung static image polls. Anong ibig sabihin nun? Static image polls, content posted for the sole of purpose on increasing engagement by asking people to react to question posed by the content. So sample guys, ito yun. Halimbawa, uh, bibili ka ng bag, no? Pinost mo sa social media, naglagay ka doon ng kulay, blue or red. And then, nagtatanong ka doon sa mga viewers mo na alin ang maganda, no? Tapos, sinasabi mo sa kanila na mag-react and mag-comment para dadami ang engagement mo. Tapos, dadami ang followers mo. So, bawal na bawal kay Facebook yan guys, no? Yan yung sinasabing static image polls. So, ito yung sample nun guys. Panoorin nyo. Ayan. So, wag na wag na gawin guys kasi violation yan, no? So, violation number two yan. So, proceed tayo sa number three. Ano yung number three? Slideshows of image. Ano ibig sabihin nun guys? Slideshow of image. Content that primarily displays static image played in succession. So, sample. Ito yung photos natin guys, no? Na pinagsama-sama. And then, ginawa mo siyang video, no? So, hindi siya gumagalaw. So, paiba-ibang changes niya, no? Ginawa mo lang ng music background, saka mga text. So, bawal yan guys. Yan yung slideshows of image. So, bawal kay Facebook. Ito yung sample guys, oh. Panoorin nyo. Yan, yan.
So wag na wag nyo i-upload yung mga ganyang videos. Kung mayroon ka nyan, i-delete nyo. Kasi violation yan. So guys, proceed na tayo sa number four na bawal i-upload kay Facebook. Ito yung text montages. Ito yung ibig sabihin ng text montages, content that primarily displays still or moving image with overlaid text. Ibig sabihin niyan guys, ito yung video na gumagalaw siya, no? Pero nilagyan mo ng sangkatutak na mga text, no? Emojis, text messages, no? Tapos lagyan mo lang ng music background. So hindi na makikita, no, yung mukha mo, kumakanta ka ba or sumasayaw, kasi nga over na siya sa mga caption, no? Like mga message saka emojis, no? So bawal na bawal kay Facebook yan. Wag na wag nyo gawin yan. So ito yung sample guys. Ayan, panoorin nyo. So guys, proceed na tayo sa number five. Ito yung vid-, uh, looping video. Looping video means content that loops and displays the same segment multiple times. Looping content can include G-, G I F S and content varying lengths. Ibig sabihin niyan guys, ito yung video na two seconds or three seconds na pinaulit-ulit mo lang siya, no? Pa, ginawa mo siyang humaba hanggang fifteen pataas at ginawa mo siyang video, no? At nilagyan mo ng music background tsaka text. So bawal na bawal kay Facebook yan guys. So wag niyo gawin yan guys. Violation yan. Ito yung sample. Yan yung sample guys. Oh. Bawal na bawal yan kay Facebook, no? So guys, yun lang. Dito nagtatapos ang ating tutorial video. So sana may nakuha kayong aral, no? At i-apply nyo yan tuwing mag-upload kayo ng mga video sa Facebook, no? Nakakatulong yan para ma-aware kayo na magkaroon ng violation, no? Para maging ganito yung dashboard nyo, no? Para happy. So thank you. Kung bago ka pa sa channel ko, please huwag kalimutan mag-subscribe and pakihit na rin ng notification bell para updated ka sa ating mga bagong tutorial video na ina-upload, no? So likes, comment, and share, no? Siyempre, i-share natin yan para maraming ma- ma-aware at maraming makakaalam na bawal yun i-upload yung ganyang klaseng video. So thank you sa panonood. See you next tutorial videos. Bye-bye!